Pagkatapos malaman ang eksaktong lokasyon kung saan itinago ni Vegapunk ang broadcasting device, agad kumilos ang Gorosei at nagtungo patungo sa Iron Giant. Gusto nilang pigilan ang broadcast ng siyentipiko bago pa mailantad ang sobrang mahalagang impormasyon. Para magawa iyon, nais ni Jupiter na durugin ang Iron Giant. Lumipat ang eksena sa Hachinosu Pirate Island. Pagkarinig ng nakakagulat na balita mula kay Vegapunk, sobrang na-excite ang mga pirata sa isla, iniisip na may napakaraming kayamanan sa kailaliman ng dagat. Sumigaw sila at nagunahan sa pagsisid para maghanap. Pero may ilan na nagsabi na napakahirap maghanap ng kayamanan sa ilalim ng dagat dahil may malalaking nilalang doon na kayang lumamon ng isang buong barko. May ilan namang nagbiro na magiging maganda sana kung makakahanap sila ng mermaid na gagabay sa kanila. Sa ibang bahagi ng dagat, ang kapitan ng isang pirate crew ay sobrang naaliw sa impormasyong nabanggit ni Vegapunk tungkol sa advanced na sibilisasyon. Bagamat mahirap paniwalaan na ang buong mundo ay lulubog sa kailaliman ng dagat, masaya pa rin ang kapitan at inaya ang kanyang crew na maghanda para sa pagsisid. Lumipat muli ang eksena kay Vice Admiral Smoker, naglalakad siya habang kinokontak ang kanyang tauhan, tinutanong kung nasaan na siya. Sinabi ni Tashigi na nasa ospital siya kasama ang Sword Unit. Sa loob ng kwarto, sobrang nag-aalala si Kobe, hindi alam ang dapat gawin. Napakarami na ng impormasyon para ay proseso, kaya pinayuhan siya ng mga kasama niya na magpahinga at magpagaling muna. Kung sasama siya sa kanila ngayon, magiging pabigat lang siya. Dumating ang isa pang miyembro at sinabi na ang kanilang kapitan ay mabilis nang nakakarecover. Nakahinga ng maluwag ang lahat, tinanong ni Kobe kung ano ang mangyayari kung totoo ang sinabi ni Vegapunk, at inamin ng lalaki na kung totoo iyon, malalagay sa krisis ang Marines. Para sa kaibigang babae ni Kobe, panahon na upang kumilos ang Sword Unit. Ang leader ng Sword Unit, si X-Drake, ay nakikinig pa rin sa sinasabi ni Vegapunk. Sa oras na iyon, maraming tao ang nagsimulang maniwala sa mga pahayag ng siyentipiko, gustong malaman kung ano nga ba ang iniwan ni Pirate King Roger matapos ang banora ang kasaysayan. Samantala sa grupo ni Nami, pinatay na ni Stussy ang Shield, kaya nagkaroon sila ng daan para makatakas. Agarang inutusan ni Nami si Brook na ihanda ang barko para umalis, hinihintay na lang nila si Jinbei at Zoro para makalapag ng ligtas sa dagat. Ngunit napansin ni Lilith na maraming marine ships ang nagtipon sa ibaba, at kung bababa sila ngayon, tiyak na masasangkot sila sa labanan laban sa napakaraming marine warships. Natapos na ring lagyan ni Brook ng gasolina ang propulsion system ng Sunny, at kinontak ni Nami si Jinbei para alamin kung nasaan sila. Sinabi niyang malapit na sila, pero may halimaw na tumatakbo sa harapan ng lahat.
Hinahabol nila ang dambuhalang kabayong iyon, kaya nagbabala si Jinbei sa mga nasa barko na mag-ingat dahil mukhang sobrang lakas ng halimaw. Diretsong tumalon si Nasjuro papunta kay Nami upang umatake, at hindi na nakagalaw ang dalaga sa sobrang bilis. Natakot din ang iba sa higanteng nilalang, at doon napagtanto ni Lilith na isa pala itong Gorosei. Pagkakita nito, sinabi ni Zoro kay Jinbei na ihagis siya papunta sa kalaban. Ginamit ni Jinbei ang Fishman Karate upang ihagis ang swordsman, at habang lumilipad, hinugot ni Zoro ang kanyang dalawang espada at agad na sinugod at hinampas si Nasjuro. Pero madali nitong naramdaman at naperi ang atake. Nagbanggaan ang dalawang swordsman, ngunit dahil sa kanyang lakas, naipagpag ni Zoro ang dambuhalang halimaw, na nagbigay ng tsansa para maging ligtas ang mga natitirang kasama sa barko. Matagumpay namang nasalo ni Jinbei si Zoro mula sa itaas, at sinabi niya kay Nami na paandarin na agad ang barko, alam niyang napakadelikado ng kalabang kaharap nila. Makakasakay na lang daw sila mamaya, kaya hindi na dapat mag-alala. Samantala sa dalampasigan, inaatake ng Marines ang higanteng barko. Sa sandaling iyon, nakasakay na si Bonnie at ang grupo niya, hinihintay na lang si Luffy para tuluyang makatakas. Nag-aalala siya na baka hindi kayanin ng higanteng barko ang siksik at sunod-sunod na pag-atake ng Navy. Inuutusan ng mga Vice Admiral ang lahat ng puwersa na palibutan at harangan ang ruta ng pagtakas, iniisip na malaki lang ang barkong higanti at wala namang kakaibang tibay, kaya kung paulit-ulit itong tutukan ng mga kanyon, lulubog din umano ito tulad ng ibang barko. Sa pampang naman, naghihintay pa rin si Sanji sa pagdating ng kapitan. Nag-aalala siya at malakas na tinawag ang pangalan ni Luffy. Sa gulat niya, narinig siya ni Luffy at sumagot, sinasabing malapit na siya at dapat nang umandar ang barko. Hinimok din ni Atlas ang lahat na magmadali bago lumubog ang barko. Mula sa malayo, nakita na ni Dory ang barko, at sobrang saya ni Luffy sa pag-asang makakasakay na siya. Inutusan ni Brogy sina Oimo at Kashi na paandarin na ang barko. Binaba ng mga tao ang mga layag at nagsimulang umikot ang barko. Pagkakita nito, nagutos ang mga Navy Vice Admiral ng blockade upang walang makaalis. Ngunit kahit gaano karaming kanya ng pinaulan nila, hindi man lang nasira ang higanteng barko. Sa halip, gumanti ang mga higanti sa pamamagitan ng pagtirador at pana ng malalaking armas, na nagdulot ng malalaking pinsala sa Navy. Gayunpaman, nagpupumilit pa ring lumaban ang Marines. Dahil sa laki ng higanteng cruise ship, niyurakan nito ang mga barko ng Navy sa ibaba. Nagsitalon din ang mga tauhan ng higanti upang umatake, at hindi kayang saktan ng maliliit na sundalong Navy ang matitigas na katawan ng mga higanti. Marami pang warships ang nawasak sa paraan na ito. Nang makita nilang lumalala ang sitwasyon, hiniling ng isa pang Vice Admiral na magtipon ang lahat ng barko para sa sabayang pag-atake.
Kasama nila ang dalawa pang Vice Admirals, isa ang nagpapatakbo ng mekanikal na halimaw na nagpapaputok patungo sa higanteng barko, habang ang isa naman ay sumugod gamit ang malalakas na suntok. Pinatigas niya ang kanyang braso at sunod-sunod na pinuntiryang suntukin si Kashi, na agad na napabagsak at nahulog sa dagat. Nang makita ito, muling lumakas ang loob ng Marines. Sa isla naman, napansin ni Luffy na hindi na sila hinahabol ng higanteng baboy, at nagtanong kung saan ito napunta. Sa tingin ni Dory, hindi na mahalaga iyon, ang kailangan nilang gawin ay tumalon na sa barko at tumakas. Ang dahilan kung bakit hindi na hinahabol ni Warcury si Luffy ay dahil nakatuon na ito, kasama ang iba pang Gorosei, sa pag-atake sa Iron Giant. Hindi pa rin ito namamalayan na naglalakad siya sa isang napakalaking panganib. Napalibutan na ng apat na Gorosei sa kanilang monster forms ang Iron Giant. Na-realize nilang ito ang nilalang na umatake sa Mary Geoise dalawandaang taon na ang nakalipas. Ang alaala nito ay nagpagalit ng husto kay Saturn. Sa parehong oras, ipinapadala pa rin ni Vegapunk ang impormasyon na nais niyang malaman ng buong mundo, tungkol ito sa letrang D na nasa pangalan ng mga natatanging tao. Nang marinig ito, agad umatake ang Gorosei sa Iron Giant. Ayaw nilang malaman ng sino man ang lihim ng mga nagtataglay ng D sa kanilang pangalan. Habang sinasalaysay ni Vegapunk ang pinakamahalagang bahagi, pinabagsak ng suntok ni Warcury ang Iron Giant at nahulog ito sa dagat. Sa lakas ng impact, nasira ang broadcasting device sa loob, at ang pagbagsak nito sa dagat ay lumikha ng dambuhalang alon na tumulak palayo sa lahat ng warships ng Navy. Huminto ang broadcast, na ikinapanghinayang ng mga nanonood dahil hindi nila narinig ang huling bahagi, kahit napigilan nila iyon, labis pa ring nag-aalala ang Gorosei kung sakaling may naipahayag na impormasyon. Lumubog ang Iron Giant sa kailaliman ng dagat, at sa kanyang isipan, nagtanong siya kung nasaan si Joy Boy, dahil sabik na sabik siyang muling makaharap ang taong iyon.